Saniata, ang pusang natutong maghintay. Sa isang liblib, ngunit payapang baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang matandang babae na kilala bilang Aling Rosa, isang manghihilot at albularyang may ginintuang puso. Kasama niya sa maliit na kubo ang isang pusang kulay gatas na tinawag niyang Saniata dahil sa pambihirang ganda at kinang ng mga mata nito. Si Saniata ay alagang pusang kilala sa buong baryo. Hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kanyang kakaibang ugali. Siya ay malambing, ngunit makulit, matalino, ngunit mainipin, at higit sa lahat, ayaw na ayaw maghintay. Kapag naramdaman niyang gutom na siya, agad siyang maglalambing kay Aling Rosa, kukumot sa kanyang paa, magmimiyaw ng malakas, at minsan ay magtatapon ng gamit sa lamesa para lang mapansin. Ngunit isang gabi, habang bumubuhos ang ulan at kumukulog ang langit, abala si Aling Rosa sa paghilot sa isang batang may matinding lagnat. Si Saniata ay gutom na gutom. Ngunit imbis na maghintay, umalis siya sa bahay at nagtatampong tumakbo sa gitna ng ulan. Habang tumatama ang malalakas na patak ng ulan sa kanyang katawan, naghanap si Saniata ng masisilungan. Napadpad siya sa isang abandonadong bahay sa dulo ng baryo. Doon niya nakita ang isang matandang pusang itim na may pilay sa paa, si Duning, na minsang nabalitaang sinumpa raw dahil sa paniniktik sa mga manok ng baryo. "Ano ang ginagawa mo rito, batang pusa?" Tanong ni Duning habang nanlilimahid sa isang sulok. "Ayoko na kay Aling Rosa. Gutom na gutom na ako pero di man lang niya ako pinansin," sagot ni Saniata habang nanginginig sa ginaw. Ngumiti si Duning, ngunit may lungkot sa kanyang mata. "Alam mo, ako rin ay dating alaga. May among nagmamahal sa akin, gaya ng pagmamahal sa'yo ni Aling Rosa. Ngunit dahil hindi ako makapaghintay, pinalayas ako. At mula noon, ako'y naging palaboy. Hindi lahat ng bagay ay agad mong makukuha, Saniata. Minsan ang totoong pagmamahal ay sinusubok sa panahon ng paghihintay."
Kinabukasan, muling sumikat ang araw. Bumalik si Saniata sa kubo. Basang-basa, gutom, at punong-puno ng pagsisisi. Ngunit pagdating niya, nakangiti si Aling Rosa. Naghihintay siya sa pintuan, may dalang mainit na gatas at malinis na tuwalya. Saniata, alam kong babalik ka. Ang mga pusong tunay na nagmamahal, hindi kailanman magsasara ng pintuan. Yumakap si Saniata sa mga paa ni Aling Rosa. Sa mga mata niya, may luha ng tuwa at sa kanyang dibdib, may bagong aral na nakaukit. Aral ng kwento. Ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging mabilis o madali. Ito ay sinusubok sa pagiging tapat, matiyaga, at marunong maghintay. Ang pagtitiis ay hindi kahinaan, kundi lakas ng loob upang unawain ang damdamin ng iba. Huwag tayo maging alipin ng ating damdamin. Sa bawat pagkadismaya, may aral. Sa bawat paghihintay, may biyayang nakalaan. Mga tanong sa pag-unawa sa kwento. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Sino ang nag-aalaga kay Saniata? Anong ugali ni Saniata noong simula ng kwento? Bakit umalis si Saniata sa bahay ni Aling Rosa? Sino ang matandang pusang kanyang nakilala habang siya ay palaboy? Kung ikaw si Saniata, gagawin mo rin ba ang kanyang ginawa? Bakit oo o bakit hindi? Anong aral ang natutunan mo mula sa kwento? At paano mo ito maisasabuhay sa totoong buhay? Dagdag kaalaman tungkol sa pusa. Alam mo ba, may likas na kakayahan ang pusa na maglinis ng sarili. Ginagamit nila ang kanilang dila na parang may maliit na suklay upang linisin ang kanilang balahibo. Marunong silang bumagsak ng tama. Kapag nahulog, ang pusa ay kayang ayusin ang kanyang katawan habang nasa ere upang bumagsak ng paa ang tatama sa lupa. Ito ang tinatawag na righting reflex. Mahusay silang tagapakinig. Ang tenga ng pusa ay kayang gumalaw sa iba't ibang direksyon upang masundan ang tunog. Kaya nilang marinig ang mga tunog na hindi naririnig ng tao. May maganda ang paningin sa dilim. Kahit halos walang ilaw, nakakakita pa rin sila. Kaya naman, aktibo sila tuwing gabi. Tinatawag silang nocturnal. May sariling paraan ng pakikipag-usap. Ang pagmayaw nila ay paraan para makipag-usap sa tao. Hindi nila ito madalas gamitin sa kapwa pusa.
Mahalaga sa kalikasan. Tinutulungan nila ang mga tao sa baryo sa pamamagitan ng pangangaso ng daga at iba pang peste. Kaya sila ay tinatawag na bantay ng palayan sa ilang lugar. Paboritong gawain ng pusa: matulog ng mahaba. Umaabot sa labing dalawa hanggang labing anim na oras kada araw. Maglaro ng bola o sinulid. Magpaaraw sa umaga. Manood sa bintana. Kung may alagang pusa ka, siguraduhin may malinis na inumin, sapat na pagkain, at tahimik na lugar para siya ay makapagpahinga. At higit sa lahat, mahalin mo siya gaya ng pagmamahal niya sa iyo. Maraming salamat mga kaibigan. Salamat sa inyong pagtutok at pakikinig sa aming kwento. Naway naibigan ninyo ang aming munting paglalakbay. Tandaan, ang pagmamahal ay hindi minamadali. Sa tamang panahon, lahat ng bagay ay darating. Basta't marunong kang maghintay. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong makulay at puno ng aral. I-share sa mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, maging mabuti, maging mapagpakumbaba, at maghintay ng may pagmamahal.